Habang kumakain ang lalaki, nakatagpo siya ng nakakatakot na tanawin. Biglang umumbok ang sahig ng kulungan ng walang babala. Ang biglaang pangyayaring ito ay nagpatakot sa kanya ng husto. Mula sa ilalim ay dahan-daang lumabas ang isang mabuhok na bagay na hindi niya kilala. Nabigla ang lalaki at hindi alam ang gagawin. Blanko ang kanyang isipan. Akala niya nakatagpo siya ng multo. Habang nanginginig pa ang kanyang mga tuhod sa takot, laking gulat niya nang makita niyang isang tao pala ang lumabas. Isa palang matandang bilanggo mula sa ibaba. 5 taon siyang naghukay ng lagusan. At hindi inaasahan na natapos ito sa selda ni Arthur. Marahil ito ay itinakda ng tadhana. Hindi lang siya naging tagapagligtas ni Arthur, kundi nagdala rin ng kayamanang napakalaki. Inimbitahan niya si Arthur na bisitahin ang kanyang selda. Matapos ang 3 taong pag-iisa, hindi na siya nag-iisa. Hindi na niya kailangang mabilang ang mga bato sa pader. Pagpasok ni Arthur sa selda ng matanda, nabigla siya at namangha, parang isang marangyang silid. Mayroon pang komportableng upuan, at napakaraming iba't ibang klase ng aklat. Hindi alam ni Arthur na lahat ng iyon ay napakahalaga. Bunga ng buong buhay na pag-aaral ng matanda. Kung handa si Arthur na tumulong sa paghuhukay, ibabahagi ng matanda ang lahat ng kanyang nalalaman. Tuturo niya ang ekonomiya, matematika, pilosopiya at iba pa. Wala rin namang ibang magawa sa kulungan. Masayang tinanggap ni Arthur. Agad niyang sinang-ayunan. Ngunit sino ang mag-aakala na sa mismong oras na magsisimula sila, narinig nila ang nakakatakot na yabag ng bantay. Parang kunhong nabigla si Arthur. Mabilis siyang bumalik sa kanyang selda. At agad na inayos ang basurahan bago dumating ang bantay. Nakahanda na ang lahat ng walang bakas. 2 beses lamang nabubuksan ang butas ng pinto ng kulungan sa isang araw. Isang beses para kunin ang basura, at isa pa para ihatid ang hapunan. Sa ibang oras naman ay ligtas sila. Malaya silang gawin ang anumang nais nila. Walang pangambang sila ay madidiskubre. Pagkatapos ay pumutol ng hibla ng buhok ang matanda, at ginamit ang apoy mula sa bato upang sindihan ang kandila. Pagkatapos ay pumasok sila sa lagusan, at sinimulan ang mahirap na paghuhukay sa masikip na espasyong iyon sa ilalim. Napakahirap maghukay, ayon sa kanilang bilis ngayon. 3 taon at kalahati pa bago marating ang ibabaw. Ngunit isang araw habang nagpapahinga, nadiskubre ni Arthur ang sikreto ng matanda sa isang aklat. Dati pala siyang isang sundalo. Agad na naengganyo si Arthur, at pinilit ang matanda na turuan siya ng espada. Kung hindi ay hihinto siya sa paghuhukay. Si Arthur ay nagnais lamang na kapag nakalabas ay makapaghiganti sa nagtraidor sa kanya. Walang nagawa ang matanda, at itinuro sa kanya ang sining ng pakikipaglaban. At ang sikreto ay ang pinakamabilis ay hindi matatalo. Kailangang dumaan ang kamay sa patak ng tubig nang hindi nababasa. Matapos maituro iyon, nagpatuloy ang matanda sa paghuhukay. Iniwan si Arthur upang magsanay mag-isa. Pagkatapos ng ilang pagsasanay, ginamit ng matanda ang kahoy ng pinto bilang espada. At buong puso niyang tinuruan si Arthur ng espada. Pagkatapos ng